Sige nga, patunayan mo nga na kaya mo. Ay siya, ay gawin mo muna para maniwala ako sa'yo. So, ikaw ba yung bagong manager? So, kailangan patunayan mo sa kanila na kaya mo ang trabaho. Natry mo na ba yung ganong sinusubok ka ng ibang tao? Kaibigan, kaopisina, o kapamilya, ganyan. At nagde-demand sila na patunayan mo ang sarili mo sa kanila. Ganyan ang ginawa ng mga Pariseo kay Jesus sa ating ebanghelyo ngayong araw sa Mark eight verses eleven to thirteen. Ako po muli si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Anong magiging reaksyon mo kung may sumusubok sa'yo? Aba, aba, ganyan, war mode. <laughs> De, joke lang. Imagine, ganyan ang sitwasyon ni Jesus sa paligid ng mga Pariseyong hindi naniniwala sa kanya at nagde-demand sa kanya na, sige nga, magpakita ka nga ng himala mula langit. Ganyan din ang demand ng mga Hudyo kay Jesus sa John six verse thirty, kung saan ang tanong nila, ano bang mapapakita mong sign sa amin para manampalataya kami sa'yo? Anong reaksyon ni Jesus sa mga Pariseo? Siya'y? Siya'y napabuntong hininga ng malalim. Kailan ba tayo napapabuntong hininga? Hindi ba kapag tayo'y may matinding frustration o kaya meron tayong nararamdamang matinding lungkot at galit? Siguro sa hinagpis ni Jesus ay ito na lang ang kanyang nasabi sa Mark eight verse twelve. Bakit naghahanap ng tanda ang lahing ito? Sinasabi ko sa inyo, hindi sila pagpapakitaan ng anumang tanda. Iniwan niya sila at pagkasakay sa bangka ay tumawid sa ibayo. Kitang-kita siguro ni Jesus ang kondisyon ng kanilang puso at isipan. Na plano lang nilang makipagtalo sa kanya at subukin siya. Napuno sila ng pagdududa sa kakayanan niya. At sarado ang kanilang isipan sa katotohanan. Kaya anong naging resolution ni Jesus? Ang hindi sila pagpakitaan ng anumang tanda. Dahil sabi nga sa ating first reading ngayong araw sa James one six to nine, Subalit ang humihingi dapat manalig at huwag mag-alinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na itinataboy ng hangin kahit saan. Huwag umasang tatanggap ng anuman mula sa Panginoon ang taong pabago-bago ang isip at di alam kung ano ang talagang ibig. Nako, medyo seryoso itong paalaalang ito, no? Sa ibang salita, ika'y manalig muna at ika'y tatanggap. At huwag po iyong, kailangan ako'y makatanggap muna para ako'y manampalataya. Noong pong twenty nineteen ay gusto naming i-reward ang aming kasambahay dahil talagang napakahusay, napakasipag, at nasabi namin sa kanya na after six months na maayos ang trabaho niya, ay dadagdagan namin ang sahod niya. Kaya lang po, nung panahon na yon ay talagang yung budget namin ay saktuhan lang. Yung tipong may masasakripisyong pang-personal na bagay para makapagdagdag sa sahod ni ate. Kaya ang dasal ko kay God, Lord, please, i-promote mo na ako soon para makapagdagdag naman kami sa sahod ni ate. Kaya lang, syempre, ang sagot sa akin ni God, iba. Sa puso ko, ang sabi niya, hindi. Itaas mo na yung sahod niya ngayon pa lang. Akong bahala sa'yo. Asim ng mukha ko. At hindi ako makapag-decide. Kahit na one hundred percent sure naman ako that God really provides. He will provide. Maybe not in the form of a promotion, baka sa ibang paraan. Kaya kahit na masakit sa bulsa, ay dinagdagan pa rin namin ang sahod ni ate. Diba nga, ika'y manalig muna at ika'y tatanggap. And guess what? After three months po na adjusted na ang sahod ni ate at adjusted na rin kami, ay dumating ang promotion. Thanks be to God. Kaya po, huwag na nating subukin si Jesus at huwag na yung may pakondisyon pa tayo, no, tuwing nagdadasal. At Iwasan na sana natin yung kung paghingi ng kung ano-anong sign sa Kanya. Dahil ang nais ng Panginoon ay una, ang manalig ka sa Kanya at sa mga kaya niyang gawin sa iyong buhay. At pangalawa, huwag na iyong pabago-bago ang iyong isip at iyong alaming mabuti ano talaga ang iyong ibig at pinaka ninanais. At pangatlo ay, maging totoo ka sa Panginoon dahil alam naman ni Jesus kung anong nilalaman ng iyong puso at isipan. Wala tayong maitatago sa Kanya. Eh, alam naman pala niya lahat, ba't kailangan pa nating sabihin sa Kanya o dasalin sa Kanya? Siyempre, kasi that's how relationships work. Nasisiyahan ng Panginoon kapag nakikipag-usap ka sa Kanya at nakikinig ka sa Kanya. Muli po, kung na-bless kayo sa short reflection video na ito, ay pakiclick na lang ang like button at pakishare sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.